Nakakadiring pagmasdan tong plato namin, kaya naman susubukan nga natin linisin to. Napanood ko nga lang to, kaya naman heto nga tinry ko na nga din. At this time ay gagamitan nga lang natin ng Zonrox to at hindi na nga natin ibababad sa mismong powder. At lalagyan nga lang natin directly yung mismong likod ng plato. Kaya naman kumuha na nga din ako ng Zonrox. At dahan-dahan ko na nga lang din nilagay sa mismong dumi. First time ko nga lang tong gawin dahil nine years na nga tong plato namin na hindi pa nga din namin na ile-let go. After ko nga nalagyan ng Zonrox to directly sa plato namin ay inayahan ko nga lang to ng ilang minuto at binalikan ko na nga din. At ganito na nga yung itsura niya. Pagka nilagyan mo nga ng Zonrox to, talagang matatanggal nga yung dumi. May puti-puti pa nga siya sa may bandang itaas, kaya naman dali-dali ko na nga din tong binanlawan para matanggal nga yung Zonrox. At pagkatapos ay sinabunan ko na nga din to ng dali-dali para matanggal nga yung Zonrox at amoy nito. Hindi ko na nga nilagyan ng baking soda to dahil wala akong ganun. Bali ang ginawa ko nga ay sinabunan ko nga lang to ng sinabunan hanggang sa matanggal nga yung amoy ng Zonrox. At binabad ko nga ulit sa may tubig para matanggal nga yung amoy.